Hapon na nga ng mga oras na to, bigla akong sinigawan ni mama kaya ako napalabas. May parcel pala akong dumating na halagang four hundred. Kaya naman pala napasigaw eh siya nagbayad. Siyempre, binayaran ko si mama. Medyo napatagal nga yung pagdating nito. Pero syempre, naiintindihan ko naman kasi nga nagkaroon ng bagyo. Siguro ay nagkakaroon na kayo ng idea kung ano to. Sa kahon pa lang eh alam nyo na. Bibili nga pala ulit ako ng hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi tatlong GRASSHEAD. Hindi lang sila basta mga GRASSHEAD, kundi animal. Nakasilip na nga yung isa eh oh. In-unboxing ko na nga isa-isa at medyo nalilito ako. Hindi ko alam kung anong animal sila. Itong una kasi ay merong sungay. Iniisip ko kung isa ba siyang usa o deer. At nung kinuha ko yung katawan, parang medyo lalo ako nalito. Hindi ko tuloy malaman kung isa ba siyang deer, usa o parang bison. Ano ba sa tingin nyo? Itong sumunod na animal naman ay talagang nalito rin ako. Tatlong animals kasi ang pumapasok sa isip ko nung nakita ko siya. Una-una para siyang bear. Pero nung nakita ko yung katawan, para siyang penguin. Tapos nung kinabit ko, para naman siyang fox. Kayo mga kadugot, ano sa tingin nyo? Anong animal to? Itong pangatlong animal naman ay nalilito rin ako. Dahil malaki ang ngipin niya, una ko naisip, daga, raccoon o squirrel. Nung nakita ko yung katawan, nakita ko kulay gray. Hindi ako sure pero di ba ang squirrel kulay brown? So pwede ba siya maging daga o pwede maging raccoon? Ano kaya? Kaya nag-decide na lang ako kung isa siyang daga o isang raccoon o isang squirrel. Kung daga siya, pangalan niya Ratty. Kung squirrel, Squirrely. Kung raccoon, Raccoony. Ito namang isa na merong sungay, naisip ko kung isa siyang deer, pangalan niya Deery. Pero kung isa siyang usa, pangalan niya ay Usi. At itong pangatlo naman, kung isa siyang penguin, ang papangalan ko sa kanya ay Penguini. Kung isa naman siyang bear, papangalan ko sa kanya ay Berry. Pero kung isa siyang fox, papangalan ko ay Fox. Pero syempre kailangan ko ng tulong nyo. Anong animals ba sila? Nakakalito kasi. At eto na nga, at sinisimulan ko silang lagyan ng tubig. Once nalagyan ko na ng tubig yung mga katawan nila, ito na yung magiging start ng araw nila. Ito na yung simula ng pagiging day one nila. Please guys, correct me if I'm wrong. Correct me if I'm wrong. Wow, English yun ah. Char. Hindi ko lang kasi sure kung kailangan ko rin ba diligan yung ulo nila. Kasi doon sa pinakakatawan nila, para meron ng tali na yun ang sisipsip ng tubig. Pero kung hindi na naman kailangan basahin yung ulo nila, at least nalaman ko, di ba? Medyo sayang nga lang kasi wala na masyadong araw. Papaarawan ko sila kaso hapon na to, mukha lang maliwanag pero sa reflection lang yan ng C P. Kaya naman nag-decide ako na ilagay ko na lang sila sa loob ng bahay ko. Pero syempre dito sa bintana para pag umaga na, eh, maarawan na sila kahit hindi ko na ilabas. Siguro magtataka kayo bakit hindi ko pa sila isama dito sa GRASSHEAD ko na sa aquarium. Kasi kung makikita niyo naman masyado na silang siksikan. Nagbubungguan na rin yung mga buhok nila. At kung maaalala nyo nung inipitan at ginupitan ko yung mga GRASSHEAD ko. Ito nga si Baby Diamond ay parang nasira ang buhok niya, nagkaroon ng mga brown brown. Ganun nga din pala ang nangyari kay Heart. Siya pa naman yung pinakaiingatan ko sa lahat. Hindi kaya dahil yun sa paggupit ko dito sa mga ugat niya. Hindi ko naman kasi alam na ugat pala yung nasa paa niya eh. Ito nga din si Auli, pumangit ang tubo ng buhok niya. Kasi may clay palang buhok niya, naipitan ko na agad. Ito nga lang pala yung mga natirang magaganda. Etong si King, kung mapapansin nyo, hindi ko naman kasi siya inipitan. Ginupitan ko lang yung mga taas niyang buhok. Ito rin si Club, siya lang yung natitirang maganda pa. Inipitan ko siya pero hindi masyadong masikip. Maganda pa rin yung buhok niya kasi hindi ko naman siya ginupitan. At sumunod naman ito si Pochi. Hindi ko rin pala siya inipitan kasi pansin ko manipis ang tubo ng buhok niya. Hindi ko rin siya binawasan ng buhok. At itong last naman ay si Jack. Hindi ko siya inipitan at hindi ko rin siya ginupitan. Binanat ko lang yung buhok niya para maging pababa. Kaya tubo ng buhok niya ay pababa rin. At ito naman kauna-unahan kong grasya na si Gami. Kahit pa paano may tumutubo ng mga fresh na buhok sa kanya. O diba sobrang cute niya para magkamukha na kaming dalawa eh. So yun pala yung dahilan kung bakit hindi ko muna sila pinagsasama. Kasi i-observe ko pag tubo nilang tatlo. At aalagaan ko talaga sila mabuti. So yun lang muna. Thanks for watching. Bye-bye!
Yeah!